I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sino talaga ay kikiligin nga sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano dahil sobrang lakas talaga ng chemistry nila sa isa't isa. Kaya naman pag magkasama nga itong ating couple ay paniguradong trending sa social media. Lalong-lalo na nga ang mga post nila sa social media na talagang pinag-uusapan na. Kagaya na lamang ng post ng ating Belle Mariano na alam naman natin na ito nga ang kanyang bagong endorsement at talaga namang sobrang pretty talaga dito ng ating Belinda. At ang caption nito na umaagaw pansin na nga sa maraming bablis na ayon nga guys sa kanya, so refreshing, parang kinilig ako. Try nyo na rin ang favorite summer drink ko and experience the taste of lime sarap. Iyan na nga guys na kung saan ay talagang umaani na nga ito ng maraming komento. Dahil na nga rin sobrang dami talagang nagtitiwala ng mga brand sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.